Lakers balak kunin si Karl Anthony Towns pag available na ito sa trade. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga maka full court. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, mga maka full court, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel or like na lang kung nagustuhan ang aking video. Maraming salamat, mga maka full court. Sa pagpasok nga po, mga maka full court, ng Boston Celtics at Dallas Mavericks sa N B A Finals, ay pinagtatawanan ngayon ng mga fans at ng media ang kanilang dating player na si Grant Williams since simula nga po nang umalis ito sa kaniyang mga dating teams ay mas lumakas pang lalo ang kanilang lineup. Ikang ay si Williams na nga po talaga ang pinakamalas ngayon sa N B A Finals. Gayong simula nga po sa paglalaroon niya sa dalawang championship contender ay nailipat ngayon sa Charlotte Hornets na isa sa pinakamahinang team. Ngayon hindi lang sa Eastern Conference kundi pati na rin sa buong N B A. Ngunit hindi rin naman nga po totally minalas si Grant Williams ngayong season. Gayong kung sakali man nga po na manalo at magkampyon ang Dallas Mavericks sa N B A Finals, ay isa rin naman nga po siya sa mga manlalaro na makakatanggap ng championship ring since naging parte rin naman nga po siya ng kanilang team ngayong season. Ngunit kung sakali man nga po na Boston Celtics ang magkampyon, ay hindi rin naman nga po siya makakakuha nito since last off-season pa nga po siya na ay trade ng Boston Celtics. At samantala, pumunta naman tayo, mga maka-full court, sa susunod nating balita na papakawalan na daw ng Minnesota Timberwolves itong si Karl Anthony Towns. Ayon nga, mga maka-full court, sa isang N B A insider, itong si Karl Anthony Towns ang nakikita ng ititrade ng Wolves para daw mabawasan nga ang kanilang payroll next season dahil aabot nga ng forty-nine million hanggang sixty-one million dollars. Hanggang sa twenty twenty-eight ang kontrata ni Towns. Malaki nga talaga ang masasakop ng kontrata ni Towns at gusto lang din ng Wolves na mag-focus na lamang dito kay Anthony Edwards. Ay ang posible nga na makuha ito ng Golden State Warriors at nitong Lakers. Pero sabi sa report, ang pinakasigurado daw na makakakuha kay Towns itong Los Angeles Lakers dahil may mga assets nga sila na pwedeng ibigay dito sa Wolves. At kung matatandaan sa mga nakaraang trade, lagi ang Wolves at ang Lakers ang nagkakasundo sa mga trade. Ayon din sa mga N B A analysts, pag nakuha nga daw ito ng Lakers, ay posibleng maging top contender team sila sa buong N B A. At saka bagay daw ang style of playing ni Towns sa team ng Lakers. Naga-average nga itong si Towns ng twenty-one, eight point eight, three rebounds at three assists per game while shooting fifty percent field goals. Anong masasabi nyo dito, mga maka-full court, kay Towns? Maganda bang add ito sa team ng Los Angeles Lakers? Pakikomento naman dyan sa ibaba.